Hello guys, welcome to my YouTube channel. <laughs> Look at that. Mga kasama ko, oh. Pagka free time, ganyan ginagawa nila. <laughs> Ayan. Yun ang ano dito sa Singapore. Buhay Singapore. <laughs> Buhay caregiver. Massage. Magkano bayad niyan? <laughs> Papaikisin pa, oh.
Libre na yung pakain niya.
<laughs> Libre na daw pakain niya. San ka pa niyan? Oh. Oh, may pangganyan pa.
Dito, dito.
Dito sila kasi nga hindi naman ginamit yung room eh.
Sige na nga.
Kasi minix kasi yung room.
Ano, hindi yung isa.
Kaya dito sila. Pinunasan niyo muna yung higaan.
Hmm? Sige nga.
Nung nakaraan, ikaw siya lang inano, no?
Mhm. Saan?
Ikaw ang hinilot niya.
Sino?
Chinita. Yung video.
Ay, hindi, ay, hindi marunong si ate. Ay, hindi ako. Ako yun.
Ikaw nga yung hinilot nga nung nakaraan.
Ay, hindi. Ako humihilot sa kanya. Ay, sino ba hinilot ko nung binibidyo mo ko? Abay, hindi ako.
Ako yung hinilot mo, ikaw yung nanghihilot.
Oo. Siya hinihilot ko nun.
Ah, siya ba?
Hindi ba hinihilot?
Ano nangyari sa inyo?
Mhm. Palagutok lang. Yung parang kairo-kairo ba?
Hindi naman ako.
Ano nangyari sa'yo, Chinita?
Sarap sa feeling. Sarap sa feeling. O, di ba? Ganon pa.
Dito, dito, dito. Side, side. Sige. Oo, oh, ganyan ka na.
Hello, auntie. <laughs>
I, i, T-verse mo yan. Yan.
Relax ka lang, para kang tofu. Para hindi masakit. Massage. Relax mo lang yung katawan mo. Huwag mong mong kukontrahin. Para ma-feel mo yung ano niya, massage.
Kaya nga. Sobrang tension nga. Yung isa na lang ko ngayon.
Oo, huwag kang matitense. Relax lang ba? Para kang tofu lang.
Mhm. Sige na, te.
<laughs> Ah, yun lang guys.
Thank you. Thank you for watching.